Mga mahal kong anak, ako si Jesus, at nais kong magbigay pugay sa mga doktor. Kayo ay mga tagapagligtas ng buhay, nagsusumikap araw-araw upang magbigay lunas at pag-asa sa mga may sakit. Ang inyong talino, dedikasyon, at sakripisyo ay tunay na kahanga-hanga. Mga doktor, alam ko ang bigat ng inyong responsibilidad at ang pagod na inyong nararanasan. Huwag kayong panghinaan ng loob. Sa bawat gamutan at pag-aaruga, naruroon ako, kasama ninyo, nagbibigay ng lakas at karunungan. Mga pasyente, pahalagahan ninyo ang mga doktor. Ang kanilang sakripisyo ay para sa inyong kagalingan at kalusugan. Mga doktor, magtiwala kayo sa Diyos. Nawa'y ang inyong mga puso ay mapuno ng kapayapaan, tapang, at malasakit. Mahal ko kayo, at lagi akong nandirito upang gabayan kayo. Magtiwala kayo sa aking walang hanggang pag-ibig.